Hello, hello. Good afternoon. So, kagigising ko lang mga alas 3 ng hapon dahil ano, medyo malamig ang panahon, nakatulog tayo. So, ang aking alaga, tingnan nyo naman, nasa ano pa siya, oh. Nasa set, ang galing naman ni Charcoal. Ayan. Ang galing, nasa set na tulog. Kasi ako dito sa sahig eh. Ayan ang aking unan. Sa sahig. So, ayan. Medyo antok pa nga ako kasi malamig ang panahon. Mahangin. Kung kailan January, ngayon lang malamig. Nung December, napakainit. So, ala, sinishare ko lang sa inyo na ganito ako. <laughs> Ay, ano. Kasi pagkatapos ng hanap buhay ko sa umaga, ayun, papasok na ako dito after lunch. Ayan. Kasi pag tanghali, may mga nagla-lunch pa kasing trabahador. Okay, so that's it. Dito nagtatapos ang ating video. Bye!